Yo, what's up mga kalae? So yan ang ating mga flyers mga kalae. Kitang kita nyo naman, oh, punong-puno ang butchi niya, no? Sobrang dami ng kinain niya, no? Parang hindi lalaki ang mga yan. Oh. So yan nga mga kalae, naliguan na rin natin sila kaninang umaga ng malatayon mga kalae. So binabad talaga natin sila sa malatayon. Hindi ko lang na-vlog kasi nga uh, masyadong marami sila. Yan, so mag-a-add pa tayo dyan sa maliit na kulungan nilang yan. So yun. At uh, pag nailipat na nga natin lahat ng inakay, so siguro mga two weeks after ay open loop na sila. Open loop na sila kasi nga para mas malalo nila makabisado yung lugar nila mga kalae. Pero mga siguro mga January three o January four para saktong one week ang kanilang pagkakolony mga kalae. Yan, saktong seven days or eight days ganyan para sure na sure na hindi na sila matadagit o mawawala. Kasi malapit na nga ang dagitan ngayong January, uh, uh, February. Yan, so ito na tatapusin to. Bye bye.